Namumulot kami nitong mga nahulog na bunga ng Malabar chestnut o tinatawag na Saban nut at commonly called ito na money tree. Ito ang itsura ng kanyang bunga at naglalaman ito ng maraming nuts sa loob. At once na nag-mature na itong bunga ay mag-i-split itong kanyang seed pod at mahuhulog yung mga nuts dito sa baba. At pinupulot namin itong mga nahulog na nuts para itanim ko. At alam nyo ba, itong mga nuts ng money tree ay nakakain din. Pwede siyang kainin na raw, boiled, baked o kaya ay roasted. At ganito naman yung itsura ng mga nuts niya pag natanggal yung kanyang pods. At bakit nga ba tinawag na money tree itong tanim na ito? Ito ay dahil sa isang alamat, meron daw isang poor man na nagdasal na sana ay magkaroon siya ng pera. At pagkatapos niyang magdasal ay itong tanim na ito ang kanyang nakita. Inuwi niya ito at itinanim hanggang sa namunga ito at naparami pa niya yung tanim at ito ay kanyang ibinenta at doon daw siya yumaman. Kaya pinulot na namin itong mga nahulog na buto para itanim, baka sakaling yumaman rin tayo dito sa money tree na ito. <laughs> At ito pala ay galing sa garden ng friend ko. Yung mga ibang nakolekta namin ay binabad ko sa tubig kasi mas mabilis daw ito na mag-sprout at tumubo kapag ibababad sa tubig. At meron naman akong tinabi na konti na hindi ko binabad sa tubig. Gusto ko lang kasing i-compare yung growth difference nitong nakababad versus itong hindi nakababad. Ganito ang itsura ng kanyang seed pod cover. Meron siyang soft cottony fiber doon sa loob, yun ang nagpo-protect sa mga nuts. Dahil edible itong nuts ng money tree ay nagtry akong mag-boil kasi na-curious ako kung ano ang lasa nito. At sobrang sarap pala nito kasing lasa niya yung boiled peanut. Mas masarap pa nga ito kaysa doon sa nilagang mani. Kaya gusto kong magtanim ng isa pang money tree sa aking garden para makakolek ako ng maraming nuts nito. Meron naman na akong isang variegated na money tree na tinanim ko sa ground, kaya lang hindi yata maganda yung pwesto niya kaya hindi siya masyadong lumalaki. Two years ko na siyang nilipat dito pero wala siyang masyadong inilaki. Napansin ko kasi na mas gusto pala nito ang partly shady spot. Mas gusto niya yung dating spot niya kasi napakabilis niyang lumago. Yun nga lang ay na-reach na niya kasi yung tuktok ng shade cloth kaya nilipat ko siya dito sa open space para mas maluwang sana yung space niya, kaso hindi naman na siya lumaki. Sa mga susunod na araw ay imamarkot ko na lang ito para mag-branch out din itong bottom stem. Itinanim ko na rin yung mga nakolekta kong money tree seeds sa garden ng friend ko. Para mas mabilis ay dito ko na lahat sila tinanim sa isang styrofoam box. Spread out ko lang sila konti kasi binuhos ko lang sila para hindi sila magkapatong-patong. Ito rin yung first time ko na magtanim ng seeds ng money tree At excited na ako na tumubo sila. At kung makikita nyo, meron na silang konting sprouts kasi binabad ko sila overnight sa tubig. At ito naman yung mga hindi ko binabad sa tubig. So gusto ko lang mag-experiment. Titingnan ko lang kung meron bang difference sa growth rate yung binabad versus yung hindi nakababad sa tubig. So tinanim ko sa separate na styrofoam box itong mga hindi nakababad na seeds ng money tree para makita ko yung difference sa growth rate nila. Nag-top up lang ako ng konting soil doon sa mga tinanim ko na seeds. And eleven days after planting ay ganito na yung itsura nila. At kung i-compare ko yung dalawang boxes ay parang halos wala namang pinag-iba. Kaya sa tingin ko ay hindi na kailangang ibabad itong mga seeds ng money tree. Pwede mo na siyang idiretsong itanim sa lupa. Five weeks after planting ay ganito na sila kalalaki at wala kang makitang difference doon sa dalawang box. Itong mga seedling na ito ang perfect size para i-braid sila. At ito yung ginawa namin. Kasi pag naka-braid daw itong mga money tree ay matatrap daw yung swerte doon sa mga branches na naka-braid.